Hello guys! So, <clears throat> ngayon lang po ulit ako ng vlog. So, kakain po tayo nito. Pang last na to guys eh. Kasi, ano, ayan. Pang last na to guys. Sa akin na lang to, pang last na. Kukupitin natin siya dito. Kung nakikita nyo, ayan, kukupitin natin siya dyan. May sabaw. Ay, kaya nakikita ko. Sinira ko na plastic guys. At ito na siya. Malinis naman tong kamay ko guys eh. Naghugas ako kanina. So, kainin na natin. <laughs> Ang laki niya guys. Malaki siya guys. At ay naano ko na. Yun lang ang aking video. Salamat.